Dr. Vitto, meron po ba talagang gamot na kayang tunawin ang mga bukol? Ang pag sinabi kasing bukol, ito yung mga uri ng pasyenteng nagpapakonsulta dahil meron silang cyst or na nakakapang tumor or bukol, no? So ang tanong kasi kadalasan kapag sinabi po kasing for operation, ay ang pasyente po ang kanyang laging tinatanong ay kung meron po bang paraan para ito po'y tunawin. Well, ang sagot po dyan, kung ang initutukoy niyo pong bukol or namaga ay gawa po sa infection or bacteria, yan po yung maaari pong bigyan po kayo ng gamot or antibiotic. Pero kapag sasabi niyo pong cyst na malaki or parang bukol, meron po kasing balot yan, ang tawag namin yung wall or yung capsule, na hindi po to kaya ma-penetrate po ng antibiotic at hindi naman po talaga na-resolve or natutunaw po sa gamot, lalo kung cyst or may capsule po yung tinutukoy nating bukol. Kadalasan po kasi pag ganito naman po ang nakikita po nating description, ang ino-offer po dyan kadalasan po is pwede naman pong observation kung hindi naman po lumalaki at hindi naman po nakakasagabal po sa inyo. Pero kung napapansin po natin na talaga nakakasagabal, medyo pangit tignan, at hindi naman to malignant or cancerous, maaari naman po kayong pumunta sa mga doktor para ma-evaluate kung pwede naman po itong tanggalin via excision. So kung nakita po naman at nasuri po ng mga butihing doktor natin na yung bukol na po yan ay doon pa lamang po sa mga pinagawang mga diagnostic is malignant or cancerous, hindi po to kayang tunawin po sa gamot na sabi nating antibiotic. Kadalasan kasi ng ating mga pasyente, pag nasa probinsya, naunawaan naman talaga namin yon kasi nga naman, mahal magpakonsulta, mahal ang pamasahe, o wala naman po talaga malapit na doktor. Kadalasan ang ginagawa po nila is umiinom ng mag-asawang gamot. At ano po yun? Ito po yung tinatawag na amoxicillin at mefenamic acid na magkasama, na karaniwan po talagang pinaniniwalaan na mabisang gamot para sa mga bukol. At kapag natapos po yung 5 araw, 7 araw, walang pinagbago at saka po sila magpapakonsulta. At kapag sinabi po kasi nating bukol, kailangan i-biopsy para masuri natin kung cancerous o hindi. Kadalasan yung iba, ang gusto muna ay kung pwede pong bigyan ng gamot na pampatunaw. Yan po ay applicable lamang kung ito po ay mayroong infection. Okay? Pero kapag nagkaroon na po ng nana or abscess at hindi po nakuha din po sa gamot, hindi po siya nag-resolve, kadalasan po, kailangan din po itong tanggalin via incision and drainage po talaga. Kailangan i-drain natin or else lalo mag-accumulate po yung nana. So, Kadalasan po talaga yan ang katanungan. So kung ito po ay infection, maaari pong bigyan. Pero kapag po ito po ay cyst, may capsule or mukhang malignant, talaga pong hindi po ito kayang tunawin po talaga sa gamot para po siya po ay mawala, no? So, bukod naman po yung ibig sabihin kapag sa mga cancer na kailangan pong i-chemotherapy, may iba may iniinom or may ini-inject po. Yun naman po ibang bukol po. Okay? So, ang advice ko po sa mga pasyente, huwag po agad kayo iinom po ng antibiotic kung hindi naman po ito advice sa mga butihing doktor natin para sa particular na bukol na meron po kayo. Bagkus, mas maganda po magpakonsulta sa ating nearest RHU and hospital. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.